Nag-harvest ako guys sa aking tanim na malunggay. Kinuha ko yung may mga tuyo-tuyong dahon. Ilalagay ko kasi yan sa lugaw na papakainin ko sa dalawang bata, sa aking anak at sa aking pamangkin. At speaking of my pamangkin, ayan, nagising na siya, umiiyak. Hinahanap ang kanyang mama at papa. Kaya yun, binuhat ko na lang din kasi nga may ginagawa ako. Nagluluto ako ng almusal nila. At habang naghihimay ako nitong malunggay, ayan, nakabantay lang siya. Hindi naman na siya umiiyak. So, hinayaan ko lang siya na ganyan. At dahil ayaw ko siyang iwanan dyan na nakatayo mag-isa, kinarga ko na lang para i-check yung lugaw na niluluto ko. At habang hinihintay kong maluto yung lugaw, eto, ibinilad ko na siya sa araw dahil siya ay may ubo at sipon. Kaya yan, hindi pa naman luto yung aking lugaw at matigas pa yung uh, malagkit na kanin. Binilad ko muna siya. Pagkatapos noon, i-chinek ko na ulit yung niluluto kong lugaw. Kasi yung asawa ko naglalaba na guys, maaga pa yan. Hindi pa kami nag-aalmusal dyan. Galing na ako niya ng palengke, bumili ako niyan, niluluto kong almusal at ng aming tatanghalian. So yung bata, ayun, nakaupo lang siya, napaka-behave. Ah, sabi ko sa kanya, huwag siyang malikot. Ayun, sumusunod naman siya. Kaya nagagawa ko tong aking mga gagawin. At ito na nga yung lugaw na niluto ko, nangalahati na agad sa kanya. At nag-second round pa yan kasi nga nagustuhan talaga niya yung lugaw. Yung anak ko naman tapos nang kumain. Ayan o, nag-second round pa siya. Gusto niya pa daw. At yun, pagkatapos nilang kumain, nagluto naman ako nitong aming tatanghalian, sinabawang isda. Nasa YouTube channel ko yan guys, sa Miss Kusina Channel, kung paano ko yan niluto. At nung naluto na yan, binlend ko yung gulay na talbos ng kamote at nilagyan ko ng sabaw. At ito, nilagay ko sa kanin at pinakain ko sa kanilang dalawa. At yun, nung natapos na ang dalawang batang kumain, kami namang mga matatanda. So yun lang guys, maraming salamat. Babush!